Parang layo-layo na pupuntahan natin mga boss ha. Uy! All set, all set. Lalagay mo na yan.
Ayaw nga pala mga
Ay. Lakad na si boy. <laughs> Napakalayo na pupuntahan natin guys. May excite kayo.
Ah, daming dala.
Sige, kita-kits na lang ha. Tignan nyo kung saan tayo magkakamping boy.
Eh boss, parang nag-evacuate na yata.
Oh, di nila kami. <laughs> Ay. Wait lang. Yan. Diyan tayo sa Barrio Hall, mga ka-idol ha. Barrio Hall, magkakamping tayo dito. Magja-jogging, magbabadminton, yan.
Itay, magmotor ka na lang.
Bless po. <laughs>
Mabe!
Oh. <laughs> Parang <laughs> Etik, padalawang ikot na nyo. Sana all. Healthy living na po kami ngayon, mga idol. Pero mamaya, maglo-lomi po kami. Okay?
Open na kaya? Tingnan ba na?
Casper. Oh yes.
Ha?
Banana Q please. Banana Q. Ah. Yun, banana Q. Sige. After jogging, kamote Q and banana Q. Ayos! Kaya sarap mag-jogging dito, no? Di ba, Bobby? Sa may park. After 5 rounds of jogging, ito, sagpangan na tayo dito, no, mga idol. Yan. Sagpangan na. Ito na yung pinakamasarap dito pa nagja-jogging, eh. Yung break time. Yeah.
Ano, may nang... Ini sir.
First bite, diabetes agad.
Tubig, ini tubig. Tubig.
Huh.